Saecolorum. Amen.
Sa demonyo ka talaga, walang hiya ka! Walang hiya ka talaga! Ang pagmumukha mo, walang hiya ka? Anak ka ng puta! Anak ka ng puta!
Hindi nga alam ng Diyos kung susunod ka, kung hindi. Eh sabi nung iba, alam na ikaw ng Diyos lahat ng bagay. Hindi nga alam ng Diyos kung susunod ka, kung hindi.
Yung sinasabi mo, dalawa lang naman po ang tao nilikha ng Diyos, lalaki at babae. Eh, mali yun, kapatid.
Do you accept that the Bible's account of the flood was a global flood, or do you think it was just a local flood?
I believe that there was a flood. But never in the Bible can you find the word, it was a global flood. Kaya meron nagtanong sa akin minsan, nung hindi pa ginagawa ng Diyos ang langit at lupa, nasan siya? Sabi ng tanong. Yung salitang nasaan, humahanap ng lugar o direksyon. Paano ko kakong sasagutin niya? Paano ko kakong sasagutin niya? Wala pang langit, wala pang lupa. Ang alam lang naman natin direksyon ay langit at lupa, itaas at ibaba, west and south, north and east. Eh, impossible na masagot ko yon.